Na-enjoy ang karton.
Kay Didong to, oh.
Ala, oo.
Dapat dinala mo dati.
Ako naman para ano, ano pala yan?
Ligpit ko na dyan lahat.
Di, eh, ano ko sa taas, Mama Sita. Iuli ko kay Didong. Meron palang package si Miss. Kaya nagtanong si Mama Merly. So si Mama Sita, guys, inuubo siya. Kailangan niya maggamot. May lagnat daw. O yung mga bata. <laughs>
Ito pa Mia, oh, kay Didong guro to.
Ay, gani. Okay. Iakyat ko. So may package pala dito si Miss Didong. Ah, kaya pala nag-message sa akin si Mama Merlina. Did you ano, give Didong his package? Huh?
Tagal na yun.
He forgot. So, di ba? Uwi natin to. Ay, mag-uli ako September ano pa.